Ah, katapos lamang yung uh, paggunita ng Holy Week at isang isla ng Boracay, I understand, sa dinagsa ng mga turista, hindi lamang ng mga Pinoy, kundi maging yung mga galing sa abroad, yung mga tinatawag na AFAM, yung mga foreigner. So, Mayor, how did we do it? Handle? Ah, kumusta po yung dagsa ng mga turista ah, this last Holy Week, Mayor Bautista, sir?
Yan, uh, usapan natin yung turista, talagang uh, ni-increase no, every month ang ating mga bisita sa Boracay, uh, lalo mga foreigners din, no, dahil nag-increase din.
Mm.
Dahil uh, this month, meron tayong one hundred ninety-one thousand arrival sa itong buwan ng March, no?
Wow. Mm.
So, anong uh, February, one hundred seventy thousand din. So, almost ten thousand a month ang increase arrival. Saka binuksan na namin, sir, itong uh, beach party, no? Regulated beach party sa Boracay.
Mm.
Dahil siyempre, alam naman natin ating mga Generation Z at saka yung millennials, ay yan ang hinahanap nila. Kaya ibinalik na natin yung uh, beach party. Uh, gaya noon din, uh, meron tayong beach party din. But ito, uh, regulated ito, no? Uh, meaning regulated.
Mm.
So it is a party which is uh, led by the L G U Malay. At uh, ako talaga dyan nag, na, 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 dyan, tumitingin at uh, niregulate namin ang itong klaseng party.
Mm.